Ito guys, isang poodle yung gugupitan natin. Kumbaga, i-check natin kung may mga gasgas, sugat, kuntil. Ayan, pwede kasing kainin ng blade yan guys bago mo umpisahan. Kailangan i-check mo para masabi mo sa may-ari. Ganun. Tapos, ayan, nililinis ko na dyan sa may tiyan niya. Ayan, nakikita nyo. Napakanipis nga pala yung balat nitong poodle, kaya ingat na ingat ako dyan sa mga sinishave natin dyan sa blade. Oo, kasi iba tong balat nitong mga poodle guys, napakanipis. Tapos ayan, sa may puwitan niya, nililinis na rin natin. Ayan, nakikita nyo. Medyo malikot pa nga itong ginugupitan natin guys. Kumbaga, hindi pa sanay. Oo, pero kayang-kaya natin i-handle yan. Oo, tignan nyo. Pag nilinis nyo yung pads niya, ganyan lang yung hawak. Dito ka sa likod pwesto pag malikot yung aso guys. Ganyan yung technique dyan. Ganyan yung mag-handle ng mga malilikot na aso guys. Tapos ayan, papaliguan muna natin para mabuwagag yung balahibo para mas madali na gupitan mamaya. Tapos ayan, nakikita nyo, inuumpisahan ko na dyan sa paa, pero nakikita nyo medyo makulit talaga siya. Oo, kumbaga hindi pa sanay siya na nagugupitan. Ayan. Pero kayang-kaya natin i-handle tong mga ganitong malilikot guys. Sanay na sanay na tayong maggupit ng mga malilikot na aso. Oo. Bumabait naman sila. Oo, basta tiyagain mo lang. Kumbaga, ang kwan lang dito, ang puhunan mo rito sa mga ganito kalilikot, talagang kailangan mahaba yung pasensya mo. Oo, yun yung diskarte kung paano mo magugupitan yung malikot na aso. Ayan, nakikita nyo, umiikot siya, di ba? Ayan, oh. Ganyan lang talaga. Kumbaga, habaan mo lang talaga yung pasensya mo sa mga ganitong trinitrain mo na magupitan. Mga ilang balik pa to, guys. Napakabait na nito. Oo, kasi hindi pa sasanay talaga sa mga gunting. Kumbaga, parang nakikiliti pa yung katawan nila. Ganyan naman talaga kahit sa tao naman, pag first time, di ba, nakikiliti rin pag pinapagupitan. Ganyan din sila. Kailangan mo lang silang intindihin. Oo, intindihin mo lang sila. Ayan, nakita nyo. Napakalikot niya, di ba? Pero kayang-kaya natin yan nila. Ayan na siya, oh. O, di ba? Bumabait na siya. Paunti-unti na siyang nasasanay sa ginagawa nating paggugupit. Ayan, oh. Oh, di ba? Bumabait na siya, guys. Kumbaga, sa umpisa lang talaga, kailangan mo talaga silang intindihin. Ayan, tapos na natin sa kabila. Dito naman sa kabila tayo. <laughs> May kiliti rin siya rito sa may paa niya. Ganyan talaga sila. O, kasi pag hindi pa sila sanay. Ayan ang nakikita nyo. Humihiga na siya. <laughs> Ayan o, di ba? Nakikiliti siguro sila pag ginugupitan na ganyan. Ayan, naglilikot sila. Ayan o. O, di ba?
<laughs> Tapos, yung ginawa mo sa kabila, ganun din gagawin mo para masundan mo yung haba ng pinutol mo dun sa kabila. Ang gupit nga pala nito guys, po, kasi bagay na bagay sa mga poodle yung mga ganitong gupit. Kahit malikot, nagawa nating gupitan siya ng maayos o na maganda pa rin siya. Kumbaga yung gusto ng may-ari na sunod pa rin natin yung gusto niyang bilog ng aso niya, kahit malikot tong aso nila. Kayang-kaya nating i-handle tong mga ganito. Ayan, nasasanay na siya guys. Oh. Nakikita niya, oh, napakabait niya na, di ba? Kasi nga, hindi natin binibigay yung gusto niya. Ganun talaga pag trinitrain mo yung aso, yung ayaw niya, kailangan huwag mong ibigay sa kanya para sumunod siya sa'yo. Ayan, nakikita niyo. Tapos ayan na siya, oh. Oh, di ba? <laughs> Napakaganda niya na guys, napaka-cute niya. Yung malikot na poodle, naging cute na poodle na. Ayan siya, oh. Oh, pagbalik nito, napakabait na. Pa-like naman, tsaka share.